Mukhang marami po kayong pangarap para sa bayan ng ah, Lubang. Pero paano po ba kayo nagsimula sa politika?
Ay, opo. Ako po ay, totoo po yun. Marami po akong pangarap sa bayan ng Lubang, katulad din po ng mga naunang na politika na namuno sa aming bayan. Ako po ay uh, graduate ng uh, management course ng, ng business ad. Uh, ang course ko po ay management. Pagkatapos ko po ng college noong nineteen ninety-eight at uh, twenty-one years old, ako po ay lumaban ng uh, councilor. At ako po ay eh, napakaswerte sapagkat number one councilor po ako noong nineteen ninety-eight. Ako po ay katulad din ng ibang konsehal na nagsikap, nangarap at lumaban at uh, nagtrabaho. Uh, nakita po nila ako ng potensyal. Ginawa po ako kandidato vice mayor noong two thousand one at the age of twenty-four. Ako po ay nanalo at po kaming naglaban. At uh, ako po ay uh, tumulong sa aking mayor hanggang sa dalawang taon hindi ko na siya matiis. Uh, ako po ay uh, nag-resign in two thousand three at sabi ko hindi na ako babalik uh, kahit kailan sa politika at ako'y magpipribado na lamang. Pero uh, kahit po gano'n ang pangarap natin, noong twenty nineteen po ay kumatok naman sila. Ako po ay nagpipigil na sa ibang bayan. After sixteen years po na ako nawala sa politika, ako po ay hiniling ulit na aking mga kababayan dahil may gusto baguhin.
Mhm.
At ako po ay nanalo ulit ng twenty nineteen. At uh, yun, noong twenty twenty-two po, ang nakalaban ko po ay yung mayor ko noong two thousand one.
Mhm, mhm.
Ang pangarap ko po sa bayan ng Lubang ay uh, katulad po rin ng mga naging pangarap ng mga naunang namulitika sa akin. Alam po ninyo, noong twenty nineteen, hindi po makapag, uh, napakahirap po na magpatitulo ng lupa dito sa amin.
Mhm. Mhm.
Nagawa na po natin, na-dismiss na po natin ang one thousand nine hundred lot na kaso ng kadastral na ang kabuuan po nun ay twenty percent ng, ng kabuuang uh, land area ng Lubang, which is uh, twelve thousand five hundred hectares po ang Lubang. twenty percent po noon ay pwede na natin patituluhan dito lamang sa Lubang.
Mhm.
Instead na uh, judicial titling, administrative titling na po tayo.
Mhm. That's a very big step, Mayor, no?
Ang Lubang po,
Sige po, continue po.
yes po. Kauna-unahan po sa Occidental Mindoro, ang bayan ng Lubang nagkaroon ng N B I Clearance Center. Dito lang po may clearance center sa buong Occidental Mindoro hanggang sa ngayon.
Tayo po ay may Occidental Mindoro State College. Inabutan ko na po yan. One year na nag-ooperate na po yan. Sinuportahan ko po yan. At ngayon po, yung inumpisahan namin na Alternative Learning System ng twenty nineteen, ngayon po nag-aaral na sa uh, Dual Tech at saka sa Don Bosco na mga nakagraduate ng Alternative Learning System. May mga programa din po tayo dito.
Mhm.
Pagdating ng uh, dating po sa uh, sa education, nakipag-partnership po tayo sa P U P. Opo. At uh, pagdating naman sa health, nakipag-partnership po tayo.
Mhm, mhm.
Nakipag-partnership po tayo sa East Avenue Medical Center at saka sa uh, Philippine General uh, Philippine General Hospital. Ay, ma'am, sorry.
Yes po, continue po, Mayor.
Ayan po. Ayan po. Kaya ang ginagawa po natin dito, ang ginagawa po natin sa bayan ng Lubang, yung pakikipag-partnership po natin, lifetime partnership po yan. Na kahit mawala na po tayo sa pwesto, nangyayari po po at ginagawa pa yung ating mga nagawa dito sa ating bayan.
Mhm. Ako